Doon sa mga nagtanong at nagsasabi na 5 liters ang laman ng Toyota 2L engine na diesel. May nagsasabi na 4 na litro, may nagsasabi na 4.5, may nagsasabi na 5 litro. Ang sa akin, pag nag-change oil talaga ako, napalit ng filter, 4.5 liters na oil ang nilalagay ko para sa diesel, for diesel. O, yun lang. Yung mga katanungan sa akin kung ilan talaga ang laman ng Toyota 2L engine na diesel, 4.5 talaga sa aking sasakyan na ito. Pag sinukat naman yan, makikita talaga eh yung sukat kung nasaan yung gauge. At para malaman kung talagang 4.5 liters pagka nagamit na yung sasakyan. Okay, susukatin natin. Okay, yan, susukatin natin. O, ayan o. Dito siya o, sa full, yan o, naka-full siya o. Ayan o. O, ulitin natin para mas maliwanag. Kasi bagong change oil ito. 4.5 yan o. Ayan o. Kitang-kita, ayan o. 4.5 yung inilagay ko lahat. Pero yung unang ilagay ko nga 4 na litro. Tapos saka ko ulit nilagyan ng kalahating litro. Kaya 4.5 po. Ayan. Doon sa mga nagtanong kung ilan ng laman talaga ng Toyota 2L diesel engine, 4.5 talaga. Okay, thank you.